Welcome back po mga Ka spearo at welcome sa ating YouTube channel. Ayan, so isang mapagpalang hapon po sa inyo lahat mga Ka spearo. Ayan, kumusta po kayo? So pasensya na po kung medyo madalang tayo mag-upload, gawa ng madalang yung panain dito sa amin. Lagi naman po akong namamana, gawa, pero konti lang yung nabibidyo ko, tatlo, apat lang, kaya hindi tayo nakakapag-upload. Yung ginagawa ko ay iniipon ko muna. So ayan mga Ka spearo, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag nang kalimutan mag-subscribe, paki-hit ng notification bell para lagi po nang updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. Ayan, so bali pupunta kami ngayon dun sa spot na amin laging pinagpapanaan mga Ka spearo. So sana pagpalain tayo mamaya. Ayan, so bali alauna pa naman ngayon ng hapon, so may pahinga pa tayo ng mga ilang oras pa bago tayo pupunta dun sa spot. Ayan, sa mga nagpapa-shoutout pala mga Ka spearo, yung shoutout natin ay nasa hulihan po ng video. So sana umabot kayo doon para makita nyo yung mga shoutout nyo. So gusto pala magpa-shoutout dyan mga Ka spearo ay mag-comment ka na para sa mga susunod na nating upload ay magawa natin ang shoutout. Ayan. So kita-kita lang tayo mamaya mga Ka spearo. At ito nga mga Ka spearo, nakadive na tayo. Ito ang una nating nakita, isang malaki-laki ng pusit. Nasa mahigit 300 grams na ito, kaya pinana ko na mga Ka spearo. Solved na ito pang ulam, lalo na't sa kinilaw, masarap ito mga Ka spearo. At ito yung sumunod nating napana mga Ka spearo, isang malaking silay. Mahigit kalahating kilo ito mga Ka spearo. Di natin napokusan masyado ng flashlight, gawa ng sumabit yung tali ng flashlight ko dun sa hinahawakan ko sa mukha ng pana, sa hawakan ng pana. Sumabit siya mga Ka spearo, kaya pinana ko na lang. Baka kumaripas na ito mga Ka spearo. Sayang at napakalaking silay na ito. At sa pagsisid natin ulit mga Ka spearo ay nakakita tayo dito ng isdang mukaw-bukaw kung tawagin dito sa amin mga Ka spearo. Yun o, sapul ka. Ayos. So nakakain ba ito sa inyo mga Ka spearo ay ganitong klaseng isda? Yun o. Minsan lumalaki ito mga Ka spearo hanggang umabot ito ng 2 kilo. Eh, ito ay good size naman ito mga Ka spearo. Sobrang taba ng isda na ito. Tawag dito sa amin mga Ka spearo ay mukaw-bukaw. Ewan ko lang dyan sa inyong lugar mga Ka spearo kung meron bang ganitong klaseng isda dyan sa lugar ninyo. Yan o.
Ayos na napakataba ng isda na ito. Bukaw-bukaw ito kung tawagin sa amin. Isang uri ng flying fish mga Ka spearo. Ang lapad ng kanyang palikpik. Siguro pag lumangoy ito ay sobrang bilis. Kasi napakalapad ng kanyang palikpik mga Ka spearo. So comment kayo dyan sa baba mga Ka spearo kung ano ang tawag ng isdang ito sa inyo. Panibagong pagsisid naman na ang ating ginawa mga Ka spearo, at ito yung ating nakita. Yun, malapad na. Isang panitan kung tawagin dito sa amin mga Ka spearo. Yun, masarap ito mga Ka spearo, kahit na anong luto dito ay napakasarap ito. So talagang paborito ko sa isda na ito ay kinilaw mga Ka spearo, dahil yung kanyang laman ay sobrang lambot, sobrang sarap mga Ka spearo. At dito mga Ka spearo, buti nakapag-open agad tayo ng camera. Yun, sapul kang danggit ka. Sobrang ilap dito mga Ka spearo. Marami kasi yung namana kanina. Sumunod lang kami dun sa mga namamana. Siguro nabulabog ito mga Ka spearo. Dahil ang ilap ng isdang ito, buti na lang ay tinamaan natin. Ayos. At ito mga Ka spearo, nakakita tayo ng tatlong danggit. Yun, sapul yung dalawa. Yung isa ay hindi sumalis, tatlo sana yung tinamaan mga Ka spearo. So sana makita pa natin yun pag sisid natin ulit mamaya. Ayos, ang lalapad ng danggit ngayon. Kaso, ang iilap mga Ka spearo. Nung binalikan ko mga Ka spearo, yun, nandito pa yung isa. Inantay tayo, talagang magpapahuli. Yun, sapul ka. Hindi nakaligtas yung isa mga Ka spearo, nahuli rin natin. Ayos, malaking karagdagan ito. At makapambenta na rin tayo bukas mga Ka spearo. At dito sa malaking bato na ito mga Ka spearo ay mayroong nagtatagong malaking isda sa ilalim, kaya sapul. Pasensya na kung hindi natin nabidyohan sa ilalim mga Ka spearo, gawa ng hindi kasya yung camera natin sa ilalim mga Ka spearo. Ang liit kasi ng butas ng kanyang pinagtaguan. Ito, isa palang saging-saging mga Ka spearo, o ipos-ipos naman kung tawagin dito sa amin. You know, ang laki nito mga Ka spearo, nasa mahigit 1 kilo na ito. Ayos, solve at pambinta na rin ito natin mga Ka spearo bukas. Ayos, nakapana tayo ng may kalakihan ng saging-saging. Ayos, solve na ito mga Ka spearo. At ito mga Ka spearo, danggit pa, may kailapan din. Yun, buti tinamaan natin, kaso may di inaasahang pangyayari dito mga Ka spearo. Natinik ako ng danggit. Yun oh, binitawan ko na siya mga Ka spearo, gawa ng tumago siya sa lubid. Nung hahawakan ko na yung ating tunod, yung bala ng pana, siya yung nahawakan ko mga Ka spearo. Sobrang sakit.
At ito pa mga Ka spearo, danggit pa. Yun, nakasandal sa bato, maamo ito. Yun oh. Sapul kang danggit ka. Ayos. Pero masakit na yung kamay ko mga Ka spearo, kaya ito na yung last na napana nating isda mga Ka spearo. At ayan mga Ka spearo, nandito na tayo sa gilid. Ayos, at karami-rami tayo ng huli. Hindi nga lang natin na-videohan yung iba mga Ka spearo, gawa ng nagluluko yung aking memory card. Minsan gumagana, minsan naman hindi. Kaya pag i-play natin yung ating camera, minsan nag-i-insert memory card. So hindi natin nabibidyohan yung iba mga Ka spearo. At nauna na palang gumilid yung iba nating kasama. Yun yung kanyang huli oh. Marami din mga Ka spearo. Yun oh. Ayos, daming huli, mahigit isang di pa mga Ka spearo. Solve na solve yung pamamana natin ngayon. Ayos na rin at nakarami-rami tayo mga Ka spearo. At kung umabot ka dito mga Ka spearo sa panunood sa video na ito at kung nagustuhan mo po ay huwag mong kalimutan mag-like, comment at higit sa lahat ay mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga video nating ginagawa. Kagaya nito, at ikaw ang unang manunotify mga Ka spearo kapag naka-on ang notification bell.
Ubaga sa kamot.
Ayos, at ito yung buong huli ko mga Ka spearo. Yun oh. Solve na. Kaso masakit na yung kamay ko mga Ka spearo. Namamagana yung kamay ko. Ayos lang yan, bawi naman sa huli. At nakarami-rami naman tayo. So ayan, so shout out pala mga Ka spearo. Nandito na yung shout out natin. So shout out kay Sagay Adventure at lalong lalo na kay Rosana Villahermosa sa Villahermosa family of Lubugan, Toril District, Davao City.
Anong bulawit ito?
Ayan. So shout out po sa mga taga Davao. Maraming salamat sa panonood po mga Ka spearo at hanggang sa muli. Thank you for watching.